So ayan, for rescue po tayo ngayon. Pinuntahan natin tong version 3 ng kapatid ko dahil sabi niya naiwan daw po yung susi dito sa loob ng compartment. At ayun, walang way para mabuksan siya kasi wala siyang duplicate na susi. So ano nga ba yung dapat natin gawin kapag nangyari sa atin to? So dito kasi sa version 3 or mga version 2 na 125, yung way lang para mabuksan yung ating mga compartment ay ma-open itong shutter key natin na to. Kaso nga ayun, nakalock dito. Tapos wala tayong susi na maipasok kaya hindi po natin makiklik itong seat button at ma-open itong compartment. Iba unang iisipin, sisirain, isisiksik yung kamay dito para maipasok yung kamay. Ang kaso, masisira po nun yung lock natin, luluwag po siya or baka may masirang fairings. So pag pinilit po kasi natin yan, pinilit ng pinilit na buksan, tapos pasok kamay natin, mabubuksan naman natin siya, pero bago mangyari yon, baka maputol na to, baka magkaroon na ng crack to or sira to. Kasi talagang malakas na pwersa yung kakailanganin mo para makapagpasok ng kamay dyan. Take note lang din po pala, hindi natin siya maguguyod kasi nakalock nga po yung manibela niya, kaya wala talagang ibang way para maiuwi natin to. Kaya naman na dito nagdala tayong tools para mabuksan po natin yan. So turo ko sa inyo kung paano bubuksan yung seat natin na hindi po sinisira yung upuan po natin. So ayan po yung kapatid ko na nakapag-lock. Paano mo nasara? Paano mo nalock?
Hindi, ano, na ano lang, na kalimutan ko.
Ilagay mo yung susi, tapos nalock mo.
Kalimutan ko nandito pala.
So ayun, patay. Tapos nilock pa niya ito. Tapos yung shutter key. Wala rin siyang duplicate. Wala kang duplicate, no? So yun, wala rin siyang duplicate. So yung way po dyan, ito nagdala akong tools. Dito sa part na to, kung makikita nyo, may tornilyuhan po dyan. Ayan, dito. Sa front cover, nitong sa may upuan, ilalim na U-box. Kabilaan po yan. Gamitan lang natin ng Phillips screw. So if ever kung maswerte kayo, may dala kayo ng Phillips screw sa mga bag nyo. Ayun, buksan nyo to, tong part na to, kabilaan. So para hindi kayo mahirapan magbukas nito, ayun, kalsuin mo. Ayan, patulong kayo magpakalso. Ayan, to flat screw. Pero kung sakali man, paangat nyo ng kamay kung may kasama man kayo. Kasi mahirapan kayo dito. Ayan, buksan lang natin tong screw na to. Ayan, tanggal ng isa. Tapos punta tayo dito sa kabila. So yun, angat mo. Medyo nakatago lang siya eh.
Hindi.
Ayan, dahan-dahan lang kasi baka masugat fairings. Pakalso natin doon sa dulo.
Yan.
Ayan, sige, konti pa. Buksan lang natin yan. Iyon. Pagkatapos natin natanggal yung dalawang tornilyo is pwede nating ma-open to. So dito, persahin nyo lang. Ayan, dito sa part na to, hawakan nyo lang to. Tapos persahin nyo. Pabidyok. Ayan, tanggal na agad kahit isang kamay lang. Dito sa gitna, hilain nyo siya. Tapos mahugot nyo tong front cover na to.
Ayan. Tabi nyo lang. Tapos dito, may makikita tayong lock. Dito yan sa seat po natin. So kapag natanggal po natin yan, mag-open siya dito. So dito parang may alambre lang siya. Ayan, pwede natin kamay niyan. Pero tayo, dahil alam na natin gagawin natin, dala tayo pliers. Bend na parang alambre na to. Idiretso lang natin para matanggal yung alambre. Tapos hilain natin yung ulo para bumaba. Ayun, natanggal na. So pag natanggal na itong pin natin, tusukin lang natin, tulak natin. Ayan, tanggalin natin yung washer. Tulak natin, papasok doon. Ayan, tapos sugutin natin dito sa kabila. Ayan, mahugot natin yan. Ayan, nahugot na natin ngayon. Maangat na natin to. Ayan, ikaw kumuha. Ayan, nakaiwan. Angat mo yan. O, kunin mo yung susi.
Siyempre.
Saan mo naiwan? Saan banda?
Oo.
Sure ka na.
Nasa bag pa.
Ayun, sa bag pa pala naiwan eh. Ayun, kunin mo yung susi. O. Ayun, nandun yung susi.
Tada.
So, yun, sa ganung paraan, ma-open natin siya. So, alternative way lang, pero ayun, mabubuksan natin yung motor natin. Ayan, buksan mo. O, ayan, open.
Ano mo din?
Open na yung shutter. Ayan, tapos na-open na yung susian.
Yun.
Yun, gana. Boom.
Okay na.
So, yun, syempre, pagkatapos nun, balik nyo yung mga tinanggal nyo. So, unahin natin yung pinlock dito, tapos yung cover. Para nang sa gayon, yun, maayos po natin ulit yung ating mga binaklas. Pinlock, unahin natin dito sa loob or sa kabilang side. Ayan, tapos tusok natin. Tapos, pantay nyo lang para lumusot dito sa kabilang side. Tapos, lagay natin yung washer. Ayan, washer. Tapos, itong pin. So, shoot lang natin siya dito. Ayan, tapos, i-bend natin yung dulo na to. Kamukha nung paano natin siya tinanggal. So, okay, yung ginagawa ko dito, kahit i-bend ko na lang ng isahan itong dalawa. So, next naman po itong cover. So, shoot lang muna natin dito sa part na to. Ayan, shoot lang natin. Tapos, syempre, maangat na natin yung upuan, di ba? Para hindi tayo mahirapan. Angat lang natin yung upuan natin. Tapos, make sure natin na susuot po yung ilalim na part niya dito. Pati dyan sa mga butas-butas na yan. Sa mga lock na yan. Pakitaas. So, yan, yung hacks ko dito, pupukpukin ko lang yan para pumasok yung mga lock. Ayan, dito pala pumasok na. Tapos dito sa kabilang side, pukpukin lang natin. Ayan, pati dito yung lock dito. Ayan, line lang natin pababa to. Iyon. So yun, okay na, lagay na natin yung mga tornilyuhan. So habang nakabukas yan, malalagay natin na maayos kasi walang sagabal. So yun, lagay natin dito. Tapos sigpitan natin.
And next, dito sa kabila. Ayan, last na lang to na tornilyo, tas okay na tayo. So if ever man, maganda talaga may baon kayo nito kahit sa mga bag lang ninyo, kahit yung maliliit na ito, basta kahit maliliit lang, basta maikot nyo lang yung mga tornilyo. Ayan, mga basic tools. Para in case man of emergency, ayan, mareremedyohan nyo yung problema sa motor nyo. Yung extra kasi niya na tools nandito sa ilalim, di nyo rin makukuha yan. Ayan, pag okay na, test natin kung smooth. Ayan, smooth. Tapos tignan natin kung nagla-lock. Yun, lock. Shit. Iyon. Oh, huwag mo nang iwan yung susi niyan, no? So make sure lang kung mag-iwan kayo ng bag dito, huwag nyo isasama yung susi nyo, isabit nyo. Isabit nyo, hawakan nyo para sa gayon di mangyari sa inyo yung nangyari dito sa version 3. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, na lock na susian sa compartment ng Honda Click. Bye bye. Balik na natin to kay Scarlett natin. Okay na. To the rescue.